Please subscribe my YouTube channel, like, share, and hit the bell button.
Kamay kayo?
Ako magaba.
Ako mag-ano sa
Laki talaga yan.
Umuksit na, boy.
Ay, magbakbak na kayo dito.
Oo. Ako muna.
Kawawa mo si Tito Bernie.
Bilis! Ang bagal! Kuya, alam mo na. Alam mo na.
Oh, ang pigsa, ang pigsa.
<laughs> Yan, wasak ang short. Iniren kagabi, inergan.
Ay, pero aga.
Di ba lasa? Lasang buko. Dito ka sa harap ko, dito ka magtaga.
Hoy, badyaw, kita ka.
Yan ang mga tao.
Uy!
Ay, ito sabihin mo. Yan, kita.
Sarap, sarap.
Ako lang hindi nakikita, walang hiya.
Ito ka eh.
Marunong ka ba tumaga?
Hindi. Ay, di ko kumain. Ay, ba may mura pa ba?
Ako na, delikado ako na.
Ako na.
Ay, nako. Babalik, nakuha kami ng ano.
Pasensya na po kayo, di ba alam tumaga? Wala ko ba? Ano ito ba na?
Ikaw na pala, boy.
Kanak na. Silbi mga lalaki.
Ako nga ni, kaya ko.
Mainom ka ba? Sabaw, hindi.
Huwag lang yung kalapit.
O, ang tuhod mo.
Ang sawa ba yan ito? Yung ang ganda lang.
Uy, yan talaga. Yan ang gusto kong butos.
Ma, ipatabi mo na mga igres. Ma!
Mata naman. Kami dyan. Dito ka.
Ah, sinayang na ang tubig. Ang sabaw, ang ano? Sa ilong ko, ah.
Ano puta? Ano puta?
Tito Bernie, ah.
Masarap.
Yo, masarap baga yan.
Masarap. Apaw-apaw ay dito.
Ay, pati Igorot ay.
Ikaw ang badyaw.
Sabi mo, batang kita ng mura dito, din sa tabi kita.
Sino yung ano, nag-akin?
Wala nang galang yan.
Uwi, andun na guys niya.
Mas marami ang kay Evan na bagsak. Wala kang silbi, hindi ka tumulong, sabi maki pa lang tayo makain.
Uy.
Sinabi motor mo na yan.
Ano?
Alis na yan. Ang kulit naman ay.
Tapos ka na? Magligpit ka!
Ligpitin yung kinain nyo. Ano ito may natapon na
Yan lang.